Kasing sarap ng halik na yon ang ihahanda <laughs> natin sa inyo ngayong umaga. At masustansya pa. Nako, syempre meron tayong masarap na recipe na pinaghalo natin yung paborito ng mga bagets sa pork liempo, pero meron niyang gata at gulay. At yan ang ating featured recipe natin para sa araw nito, pork ginataan with kalabasa and sitaw dito sa ating Kitchen Hirit. Eto na mga sangkap, mga mami, pakilista. 1/2 kilo ng pork liempo. Kailangan natin ng kalabasa, sitaw, gata, bagoong alamang, siling pansigang, pamintang durog, sibuyas na pula at bawang. Uy, konting ingredients yan. Para ituro sa atin niya, makasama natin si Chef Che Jacinto. Good morning, Chef!
Yes, good morning po sa inyong lahat at sa iyo, Mars.
Ayan.
Yan.
Ayan ako, ito na, Mars. Excited na kami. So ito ay napakula na natin sa konting tubig ito.
Yes, oo. Inantay lang natin siya na pakuluin hanggang matuyo para lumabas yung mantika.
Mantika.
So, yun yung gagamitin natin panggisa para dun sa ating liempo.
Ooh! Yan.
Ayan. So, humina yata. Okay.
Yan.
Yan.
Okay. Ready to go.
Oops. Yan. So, igisa lang natin yung luya. Bakit natin kamo nilagyan ng luya? Para yung lansa mamaya nung alamang natin is mababawasan.
Ah, kasi may alamang, correct, correct.
Yan.
Although less malangsa tong alamang na to kasi gisado to eh, no?
Yes, gisado.
Lalo na siguro kapag yung hindi pa gisado.
Yung hindi pa luto.
Yan.
Yes, yan.
Pero ginger is always a good flavor at marami din naman siyang health benefits actually.
Yes, opo. And then yung ating sibuyas.
Yan.
And then yung ating bawang.
Bawang.
So, gisa lang natin siya.
Masinsin ang pagkaka-chop-chop ng mga ano natin na yan, ha, panggisa.
So, gigisa lang natin.
So the usual ating gisa-gisa.
Yan, nagmantika na yung ating liempo.
Ang bango. Bango.
And then yung ating bagoong.
Yun na.
Yung bagoong natin, napansin mo, Mars, wala tayong patis. Yan yung gagamitin nating pampaalat.
Perfect.
Yan.
Yung bagoong.
So, nagisa na lang siya.
Ooh, sarap.
Okay?
Kapit na kapit ang lasa sa aking damit.
<laughs> Ayan.
<laughs> Pag nagutom ako mamaya, sisingutin ko lang, kanin na lang ang ulam.
Tama. Ayan. Tapos, ihalo lang natin yung ating gata.
Yun. Naku, marami talaga mga Pinoy. Paborito ang gata.
So, ito medyo matagal ito nga pakuluin. So, kasi gusto natin sa gata is yung lutong-luto.
Yun. At maglangis-langis.
Yan, yung naglalangis.
Mm.
May na-prepare na ako kanina na pinakuluan ko.
Ayan.
So, ito lang siya.
Tulungan kita, Chef.
So, lipat ko lang.
Ayan.
Yan. Thank you.
You're welcome. Ayun na, oh.
Yan. Tapos, naglangis na siya.
Naglalangis na.
Tapos, ihahalo lang natin naman yung ating kalabasa. So, meron naman tayo.
Beautiful.
Eto, medyo napakulo ko na ng maaga rin kanina.
Ayun, oo.
Tapos yung ating sitaw, meron na rin tayo. Dagdagan natin. Mas maraming gulay, mas mainam.
Of course.
Iyan. And then yung sili naman natin, optional naman to kasi yung mga bata, ayaw nila ng masyadong maanghang.
Depende, that's right.
Pero sabi naman natin, sa matanda, okay din naman yung may maanghang tayo.
Yes. Pwede yan. Ayoko niyan, bata pa ako eh.
Yan.
Ah, hindi, lagyan mo yan.
Okay.
<laughs> Mahilig ako sa maanghang.
<laughs> Yan.
So, bawal sa atin yung ano, sa mga bata, yung maanghang yan.
Season. Yan, oo, pang grown-ups, wala pa naman mga bagets ngayon.
<laughs> Yan.
Yan.
And then, sili.
Perfect. Ang sarap, chef.
Yan.
Ang bango. Tapos, syempre, ito yung mga klase ng putahe na malapit sa puso ng mga Pinoy kasi tayo makanin.
Of course, yes.
So, ito yung mga perfect may sarsa. And masustansya, syempre.
Yan.
Most importantly.
So, ito is luto na siya.
Perfect!
Meron na tayong yan.
Yaha. Isa-serve na lang natin at syempre gumawa si Chef She ng batch na ini-enjoy na ngayon ang ating mga kabarkada dyan sa Unang Hirit. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Chef!
Thank you!
Sarap na ating almusal. Doon sa mga nakamiss naman ng recipe, aba pwede niyo punta ng ating FB page, ang ating UH Online Tambay. Nandoon po nakalista ang ating recipe for today. Samantala, lipat tayo kay Lynn.
Ayan, nag-enjoy na kami rito, oh. May bago na naman tayong aabangan sa Afternoon Prime ng GMA. Yan, ang teledramang Magkaibang Mundo. At ngayong Monday morning, makasama natin live ang mga bida niyan. Walang iba, kundi sina Juancho Trivino at Luis de los Reyes. Kaya abangan po yan.
Kaya mo yan.